Yaw. Taragis Prank April Fool's Day. Hindi daw sila accountable. Pagpalagay na natin na sa batas ng Pilipinas eh hindi ka accountable. Pero sa konsensya mo bilang tao na nag-post nun, 'di ba? Pero palagay ko, publicity lang din to eh. Kasi same na same yan nung kaso sa Amerika eh, na nagpabayad dun sa radio station na Crude. Crude Radio, search nyo yon, yung nagpatato sa noo na lalaki. Binayaran siya. Kasi ginawa niya yon dahil broke siya eh. Kailangan niya ng pera, di ba? So ginawa niya yon. Same na same eh, nung advertisement ng Taragis tsaka yung advertisement nung dun sa radio station. Parehas eh na may drawing ng noo tapos ilagay yung crude sa ano. Kaya palagay ko publicity lang din to. Ginagalit lang mga netizen nito eh. Na tayo, syempre mainis tayo kasi sinabi nila na hindi sila accountable, di ba? Pero bukas o makalawa, palagay ko bayad yun si Manong. At congrats sa'yo, Manong. Syempre naka-video yon, di ba? Congrats sa'yo, Manong, kasi ginagawa mo lang naman yung alam mo na mapagkakakitaan sa legal na paraan at wala kang tinatapakan tao doon. O pagpalagay na natin na nag-, magkar-, nagkaroon ka ng tattoo na Taragis sa noo, di ba? Na pagtatawanan ka ng mga tao, pero still magkakapera ka para sa pamilya mo. At sana kung totoo nga na magkapera ka, eh, gamitin mo sa tama. Huwag mo ipambibisyo, brother. Iano mo sa mga pinagkakautangan mo o sa panggastos ng pamilya mo, sa mga anak mo kung may anak ka man. Gastos mo sa pagkain. Tsaka sigurado yan na hindi yan ano, hindi yan hahayaan ng takoyaki na maboycott sila, di ba? Ng Taragis. <clears throat> Siyempre ano lang yan eh, uh, advertisement, di ba? Pampa-hype lang. So, sasabihin nila siyempre na, o sige, para wala nang ano, tototohanin na lang namin, pero April Fool's yun. Kaya lesson learned din yan sa atin, guys, na hindi lahat ng binibiro natin eh makakasakay dun sa biro natin. Kasi ang April Fools hindi naman alam, alam ng lahat ng tao yan eh. Hindi lahat ng Pilipino na eligible dyan sa April Fools, diba? So parang sa buhay din natin, diba? Hindi lahat ng biro natin ay biro sa lahat, diba?
Kaya mag-ingat tayo sa pagbibitaw ng biro kasi hindi lahat ng biro nakakatuwa. 'Di ba? Kawawa naman si Manong kung hindi mabibigyan, pero palagay ko talaga mabibigyan yan. Taragis pa, nako. Namimigay ng pera yung mga yan. Ano pa kaya yung, ano lang ba yung one hundred K, di ba? Sa kanila. Eh, gaano kumita yung mga yan. Kaya, abangan natin. Uh, siguro this week. Yun yung hula ko this week. May video na sila dyan. Iba-vlog nila yan para syempre kumita sila lalo, di ba? Peace out, good vibes lang.